Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan kung nasaan man kayo ngayon mga kababayan. Kayo ay muling napatulala, napaisip at napakanut, napaka, napakunot noo sa pinakabagong kaganapan mula sa pandaigdigang entablado ng hustisya. Ako, ako ang inyong gabay sa katotohanan, ang laging hindi natatakot magsabi ng totoo kahit pa magdilim ang langit. Ako ang inyong lingkod sa balita at ngayon maglalabas tayo ng malalim na pagsusuri sa isang mainit na issue. Pero bago ang lahat, i-click mo na yung subscribe button, i-hit mo yung notification bell at i-share mo na ito sa mga kaibigan mo dahil ang katotohanang ibubunyag natin ngayon ay hindi basta-basta. Handa ka na ba? Tara na't simulan natin. Ngayong araw mga kaibigan, pag-uusapan natin ang pinakabagong kaganapan sa International Criminal Court na may kaugnayan sa kontrobersyal na drug war ni, datong, ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero teka muna ha, hindi ito basta-basta chismis sa kanto. <clears throat> Ito ay isang laban ng katotohanan ng hustisya at ng mga hinintay natin ang sagot sa mahabang panahon. Ang tanong, sino ang nagsasabi ng totoo? Sino ang nagtatangkang magpalabo ng usapan? At bat, bat, at bakit kailangan magmalaki ang abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman laban kay Attorney Christian Conti at Attorney Joel Butuyan? Mga kaibigan, maghanda kayo dahil ito ay isang ay ilang mga minutong paglalakbay sa katotohanan. Una, balikan natin ang konteksto. Ang I C C, mga kaibigan, ay isang internasyonal na hukuman na nagsisiyasat sa mga alegasyon ng mga krimen labang, laban sa sangkatauhan. At sa Pilipinas, ang kanilang mata ay nakatuon sa tinatawag na war on drugs. Si Duterte na ayon sa marami ay nagdulot ng libo-libong pagkamatay, karamihan ay may mga, ay mga mahihirap na hindi man lang nakapagkonsulta sa abogado. Ngayon, ang I C C ay kasalukuyang nasa yugto ng pagkilala sa mga biktima na nais lumahok sa investigasyon. Pero dito na nga nagsimula ang gulo. Si Nicholas Kaufman, ang abogado ni Duterte, ay naglungsad ng isang obserbasyon. Oo, obserbasyon daw, hindi kahilingan sa Victims Participation and Rep- Reparation Sector ng I C C. Anong sinabi niya?
Ayon kay Kaufman, dapat daw sundin ang pamantayan ng Social Security System ng Pilipinas sa pagkilala ng mga biktima. Teka muna mga kaibigan, S S S I D sa panahon ng drug war, kailan ba hinintay ng mga pulis na magpakita ng I D ang mga hinuli bago sila, sila barilin? Pero sige ha, ipapaliwanag natin yan mamaya. Ngayon, heto na ang plot twist. Sina Attorney Kristina Conti at Attorney Joel Butuyan, parehong mga abogado na kinilala ng I C C, ay nagsabi na ang kampo ni Duterte ay humiling na limitahan ang mga I D na maaaring gamitin ng mga biktima. Halimbawa, national I D o passport lang daw. Pero sabi ni Kaufman, hindi totoo yan. Fake news. Sino ang nagsisinungaling? At bakit ito mahalaga? Mga kaibigan, ang isyong ito ay hindi lamang tungkol sa mga dokumento. Ito ay tungkol sa access sa hustisya ng mga mahihirap na biktima ng drug war. Sige, pag-aralan natin ha ang sinabi ni Kaufman. Ayon sa kanya, ang kanyang obserbasyon ay batay sa pamantayan ng S S S. Pero teka, bakit S S S? Ang S S S ay para sa mga empleyado, para sa may mga para sa mga may kontribusyon. Pero hindi lahat ng biktima ng drug war ay may ganitong I D. Marami sa kanila ay ang nasa laylayan ng lipunan, mga driver, mga vendor, mga walang formal na trabaho. Kaya naman, ang sinabi ni Kaufman ay parang sinasabi na kung wala kang S S S I D, hindi ka biktima. Aba, parang pelikula ito ng aksyon ng kontrabida isang abogado na may matalas na dila. Pero heto ang mas nakakagulat. Sabi ni Kaufman, wala daw siyang hiniling na restriksyon at wala daw siyang kahilingan na, na tinanggihan ng I C C. Pero bakit nga ba naglabas ng twenty pages pahinang desisyon ang Pre-Trial Chamber one ng I C C noong April seventeen? Ayon sa desisyon, dapat tanggapin ang mga government-issued I Ds bilang sapat na pruweba ng pagkakilanlan. Parang sinampal ang argumento ni Kaufman, di ba? Pero siya pa ang may ganang magmalaki na fake news daw ang sinabi ni, nila Conti at Butuyan. Ngayon, pagtuunan natin ng pansin sina Attorney Conti at Attorney Butuyan. Ang dalawang ito, mga kaibigan, ay mga veterano sa laban para sa karapatang pantao. Sabi ni Conti, ang desisyon ng I C C na payagan ang mas maluwag na I D requirement sa isang tagumpay para sa mga biktima. Bakit? Dahil marami sa mga biktima ay walang national I D o passport. Kung lilimitahan daw ito, parang sinasabi na ang hustisya ay para lamang sa mga per- may pera, sa mga may kakayahang magproseso ng mga dokumento. Si Butuyan naman hindi rin nagpatalo. Sabi niya, Ba't kailangan magpakita ng I D ngayon? Eh nung panahon ng drug war, hindi naman hintay ng mga pulis ang I D bago barilin ang mga biktima. Ouch! Parang suntok sa sikmura yan, mga kaibigan. At ididig, at idinagdag pa niya ng drug war ay isang giyera laban sa mahihirap. Kaya't ang paglimita sa I D ay para paggawa ng I C C trial bilang isang laban, laban din para sa mahirap. Aba, ang talas ng mga salita, parang si Rizal na may laptop at mikropono. Mga kaibigan, mga kababayan, ngayon pag-usapan natin ng mas malalim ang implikasyon nito. Ha? Una, bakit mahalaga ang usapin ng I D? Simple lang. Ang pagkilala sa mga biktima ay unang hakbang para sila ay makalahok sa I C C proceedings. Kung mahigpit ang requirements, maraming biktima ang maiiwan, lalo na ang mga mahihirap. At kung mangyari yon, parang sinasabi na ang hustisya ay, ay may gatekeeper, at ang gatekeeper na yan ay may listahan ng mga mayayaman lamang. Pangalawa, bakit kailangan magmalaki si Kaufman? Wala siyang kahilingan na tinanggihan? Parang may tinutupad siyang script, di ba? Pero ang tanong, sino ang nagsusulat ng script na yan? At bakit kailangan tawagin niyang sinungaling sina Conti at Butuyan? Mga kaibigan, hindi ito lamang usapin ng ego. Ito ay isang laban sa naratibo. Kung sino ang makokontrol ng kwento, siya ang makokontrol ng publiko. Mga kaibigan, sa loob ng ilang mga minuto, binaybay natin ang isang kwento ng katotohanan, ang laban para sa hustisya at, ang, at ng mga biktima na hinintay ang kanilang panahon. Pero hindi dito nagtatapos ang laban. Ang I C C case ay magpapatuloy at kailangan nating bantayan ito. Kaya i-click mo na yung subscribe button, i-share mo ito sa mga kaibigan mo at sabihin natin sa mundo na ang Pilipino ay hindi natutulog sa laban para sa katarungan. Bago kami magpaalam, isang tanong, sino sa tingin mo ang nagsasabi ng totoo? Si Kaufman ba o sina Conti at Butuyan? I-type mo yan sa comment section ha, at pag-usapan natin. Ako ang inyong lingkod, hanggang sa muli. Mag-ingat kayo mga kaibigan at huwag kalimutang maghanap ng katotohanan. Salamat at magkita-kita tayo ulit.